Eto nga yung bagong lechonan na pang restaurant ang lasa, pero yung presyo eh pangmasa. Makikita nyo to sa tabi ng kalsada o sa kanto nyo na nag-o-offer ng lechon baka na freshly roasted premium USDA graded beef.
Yun o, mapula-pula po. Oh. Man, quality nga lasa.
Mismo.
Pag umorder ka, eh tatanungin ka muna kung ano ang doneness mo sa lechon baka mo. May rare, medium rare, medium, medium well, at well done.
Hello po sir, pa-order po ako ng lechon baka nyo.
Yes sir, anong doneness po gusto nyo? Medium rare, medium, medium well, or well done?
Medium rare po sir.
Sige sir, i-ready na po namin.
Sa halagang 329 pesos lang eh matitikman nyo na. 2 to 3 packs na to kaya siguradong solve kayo dito. At kung 12 to 15 packs naman kayo eh meron silang tig 1,599 pesos. At ang maganda nga dito eh sa bawat order nyo may kasama ng tatlong klase ng sauce. Hindi lang to basta sauce kasi quality ingredients ang gamit nila. Kaya talagang steak ang lasa ng beef at sauces nila. May baka sauce, baka gravy at sukang pinakurat. Ang ganda pa ng lagayan ng lechon baka. Dito nyo lang yan matitikman sa The Roast Hub Lechon Baka, ang kanilang premium steak sa murang halaga. Made to order lahat. Freshly roasted every order, never pre-cooked. And you can choose anong doneness ang iyong preferred. Kaya talagang pinipilaan sila ng mga tao.
Sir, pwede po magtanong, ilang piraso po yung naubos nyo sa isang araw?
Sir, mga nakaka-100 mahigit kami sa isang araw, boss.
100 mahigit sa isang araw?
Opo.
Grabe, ang dami ah. Sir, may napansin ako. May papritis kayo dito. Araw-araw po yan?
Araw-araw meron, sir.
Oy guys, bago kayo bumili dito, matitikman nyo muna yung lechon baka ni sir.
Originate nga pala ang The Roast Hub sa San Fernando, La Union. Nakakatuwa lang dahil dinala nila dito sa Metro Manila. Meron na silang 5 branches, dalawa sa Metro Manila. At dito nga sa pinuntahan ko eh located to sa Balik-Balik, G. Tuason Street, corner Calabas Road, Sampaloc, Manila. Nasa Google Map lang din sila at open sila daily ng 10 a.m. to 9 p.m. Meron din sila sa Barangay Holy Spirit, Quezon City at may tatlo pa na branch sa La Union. Sa Barangay Parian, San Fernando, La Union, sa Carlatan, San Fernando, La Union, at sa San Juan, La Union. Ilalagay ko na lang sa comment section ang full address. Nga pala, open for franchising din sila. Para po sa iba pang detalye, bisitahin ang kanilang FB page. So paano? Food trip na tayo.
Pwede ka dito magpaluto ng well done, medium o medium rare.
Well done.
Pero ang pinili ko ay medium rare. Yan. Bali, isang order nga pala nito, 329 pesos na good to 2 to 3 person na.
Uy, grabe.
Diba? Grabe ang dami niyan man, oh. Diba? Bali, pinalagay ko na dito at dito ko na rin pala siya titikman.
Solo mo yan?
Oh, tapos itong kanin na to, binili ko lang dyan sa may tabi-tabi.
Uy.
Gusto ko kasi tikman ng bagong luto man. Tikman muna natin.
Grabe ka talaga, idol ah.
Yun oh, mapula-pula po. Oh. Man, quality nga lasa. Sarap. Tapos, 329 pesos lang.
Grabe.
Isang hiwa lang ng karne, makakarami ka ng subo ng kanin. Malasa.
Bubuksan pa yung sauce, bubuksan pa yung sauce.
Bale ito nga po yung ganyan box guys, yung 329 pesos. Yan, ganyan karami. 2 to 3 packs na yan. Ang kinaganda nga dito guys, eh, di ba sa ibang lechonan, isang sauce o dalawang sauce lang binibigay.
Oo.
Dito tatlo oh.
Tatlo?
Merong sukang pinakurat, baka gravy, baka sauce.
Uy. Uy. Uy.
Oh, try muna natin yung baka gravy.
Okay, sige nga.
You know? Uy. Kakaiba yung lasa ng gravy ah. Baka gravy nga. No? Ano? Uy. Masarap talaga kaya ang daming customer dito. Tapos ngayon nga sold out na sila oh.
Wala na tol, wala nang iniihaw.
Sulit idol. Ngayon, baka sauce naman.
Baka sauce.
Kakaiba yung lasa ng sauce man. Masarap yung sabaw. Sukang pinakurat.
Suka.
Lasa pinakurat. Diba?
Mismo.
No? Tinan mo yung kanin ko, ang dami kanino.
Uy, wala.
Pinatira pa rin ulam. Diba?
Wala na.
329 pesos mo.
Aray ko.
Sobrang sulit man. Kaya pa sa dalawang tao yan, oh.
Mismo.
Sarap. Kaya kayo, kung naghahanap kayo ng lechon baka, affordable, pero talagang sulit, quality, dito lang kayo sa may The Roast Hub Lechon Baka. You know? Medium rare man, mapula-pula pa yan. Diba? Sarap. Sobrang sulit.